Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang Ebanghelyo sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kabanata Siyam, talata dalawampu't walo hanggang tatlumpu't anim. Sa araw na ito ay ang araw kung saang ipinagdiriwang natin ang ikalawang linggo ng Kwaresma. At ang Ebanghelyo natin ay patungkol sa pagbabagong anyo ni Jesus noong siya ay pumanik sa bundok kasama ang kanyang mga alagad, sina Pedro, Juan at Santiago. Ang konteksto ng ebanghelyong ito ay binanggit sa unang talata. Makalipas ang halos walong araw pagkatapos sabihin ni Jesus ang mga ito, umakyat siya sa bundok upang manalangin. Ano ba ang sinabi ni Hesukristo walong araw na ang nagdaan? At makikita natin ito sa versikulo dalawampu't dalawa. Sinabi niya, ang anak ng tao'y dapat magdanas ng matinding hirap. Itatakwil siya ng mga pinuno ng bayan, ng mga punong pari at ng mga tagapagturo ng kautusan. Siya ay papatayin, ngunit sa ikatlong araw ay muli siyang mabubuhay. Ipinahayag ni Hesukristo ang kanyang pagdurusang kahaharapin, pagkapako sa krus, kamatayan, ngunit higit sa lahat ang kanyang muling pagkabuhay. Kaya nga ang konteksto ng pagpanik ni Jesus sa bundok upang magbagong anyo ay sapagkat siya ay patungo sa Jerusalem upang pumasok sa krus at iligtas ang sangkatauhan. Kaya nga si Hesukristo ay nananalangin sa bundok at sinabi sa ating ebanghelyo na nagbagong anyo ang kanyang muka at ang kanyang kasuotan ay nagningning sa kaputian. Isang mahalagang bagay para sa ating lahat sa panahong ito ng Kwaresma, ang pananalangin.
Sa pananalangin ni Hesukristo ay lumabas ang totoo niyang kalikasan, na siya ay ang Diyos. Siya ang nagdadala ng liwanag. Kaya nga sa likod ng katawang mawawasak ni Jesus, sa mukha niyang mahahapis, sa damit niyang huhubarin mula sa kanya, ay isang Diyos na makapangyarihan, isang Diyos na nagniningning ang kaluwalhatian. Kaya nga mahalaga sa atin na makita ang kahulugan ng pananalangin. Sapagkat sa pananalangin ay makikita natin ang Diyos na nasa loob ng ating mga haharaping krus, pinapasan na krus, mga hilahil, suliranin o problema, pagsubok man na ating pinagdadaanan. Sa pananalangin, katulad ng ginagawa ni Hesukristo, ay lilitaw ang liwanag at lilitaw na naroon ang Diyos sa likod ng mga bagay na ito. Kaya nga, kung ipagpapatuloy natin ang ating ebanghelyo, makikita natin na biglang lumitaw ang dalawang lalaki at nakipag-usap kay Jesus, at ito ay sina Moises at Elias. Alam natin si Moises ang larawan ng kautusan at si Elias ang larawan ng mga propeta. Ang ibig sabihin, sa kanilang pag-uusap ay ipinapakita na ang buong kasulatan ay magaganap sa katauhan ng ating Panginoon. At kailan ba magaganap ang kasulatan? Sa ating ebanghelyo, masasaksihan natin pinag-uusapan nila Moises, Elias at ng ating Panginoong Jesus ang pagpanaw ni Kristo na malapit na niyang isakatuparan sa Jerusalem. Sa salitang Griego, ang nakalagay roon ay ang Exodus ni Jesus sa Jerusalem. Alam natin ang Exodus ay ang paglaya ng mga Israelita mula sa pagkaalipin sa Ehipto patungong lupang pangako. Ngunit ngayon ay may bagong Exodus na magaganap. Hindi na paglaya sa pagkaalipin sa mga Ehipsyo, ngunit paglaya sa kasalanan at kamatayan.
at paglalakbay patungong buhay na walang hanggan. Ito ang exodus ng Panginoon. Siya ay tatawid. Papasok siya sa krus at mamamatay, ngunit wawasakin niya ang kapangyarihan ng kamatayan at siya ay muling mabubuhay. At sa gitna ng mga pangyayaring ito, sa itaas ng bundok ay naroon sila Pedro na natutulog. At makikita natin na ang gawain nila Pedro, Juan at Santiago ay palagiang matulog sa harapan ng katotohanan ng pagdurusa. Sa isang bahagi nga ng Ebanghelyo, pinipigilan ni Pedro na si Jesus ay pumunta sa Jerusalem. At kung pupunta tayo doon sa tagpo sa Getsemani, pagdating ng kalis ng pagdurusa, makikita natin na ang tatlong ito ay natutulog din. Kaya nga, kung titignan natin bakit natutulog sina Pedro dito sa bundok, sapagkat ipinahayag na ni Jesucristo ang mangyayari sa kanya sa Jerusalem at sa krus na haharapin. Ang pagtulog ay isang paraan ng pagtakas. Katulad ng maraming tao na nais ipikit ang mata at huwag imulat at tignan ang katotohanan ng buhay. Sa madaling salita, ayaw harapin, ayaw pasukin, gustong takbuhan at gustong takasan. Isa pang katangian ng pagtulog ay managinip. Ang pananaginip ay pagtakas sa kasaysayan. Para bang sasabihin ng tao na ayoko ang nangyayari sa buhay ko ngayon, mananaginip ako ng ibang uri ng buhay. O maaaring sabihin ng tao na ayoko ang tahanan o pamilya ko. Ngayon, mananaginip ako na mayroon akong ibang tahanan at mayroon akong ibang pamilya. Kaya nga sa halip na harapin ang mga suliranin at pagsubok o sa salita ng Ebanghelyo, pasanin ng krus, ang taong natutulog, nakapikit, ay nananaginip at nais tumakas. Kaya nga, makikita natin ang mga alagad na sa gitna ng kaharaping kaganapan sa Jerusalem, nais nilang matulog. Kaya nga, nung iminulat nila ang kanilang mata, sila ay nasilaw sa kaningningan ng tatlong lalaki. At kung tatanungin natin, sino ba ang nasisilaw sa liwanag? Ang nasisilaw sa liwanag ay ang taong nanggaling sa dilim.
Kaya nga makikita natin, sila Pedro, Juan at Santiago ay larawan ng mga taong nasa kadiliman, nababalot ng kadiliman, kadiliman na may dalang kalungkutan. Bakit? Sa panahong ito ng Kwaresma, maraming tao ang nasa ganitong kalagayan. Sapagkat ang panahon ng Kwaresma para sa maraming tao ay magtatapos lamang sa Biyernes Santo, sa pagpanaw ng Panginoon. At maaari nating sabihin na noong marinig ng mga alagad na ito ang pagpapahayag ni Hesukristo kung ano ang mangyayari sa Jerusalem, natuon lamang ang kanilang isip doon sa malungkot at malagim na mangyayari. Mamamatay ang Panginoon. Ngunit hindi nabigyan ng diin sa kanilang puso at isipan na pagkatapos ng kamatayan ay may muling pagkabuhay. Kaya nga nakakasilaw ang liwanag. At pagkatapos nito sinabi ni Pedro, Panginoon, mabuti pa at nandito kami. Magtatayo po kami ng tatlong tolda, isa para sa iyo, isa kay Moises at isa kay Elias. Isa na namang larawan ng pagtakas. Para bang nais sabihin ni Pedro na gumawa tayo ng tolda ng titirahan natin dito sa bundok. Huwag na tayong umalis dito. Huwag na tayong bumaba at pumunta sa Jerusalem. Huwag mo nang harapin ang krus. Takasan natin ang kalooban ng iyong Ama. At ayun nga ang nangyari. Sa ibang bahagi ng Ebanghelyo, sa tagpong ito ay sinasabi ang kahulugan ng mga salita ni Pedro. Sa likod noon, sapagkat siya ay nababalot ng takot. Kaya nga, habang nagsasalita pa si Pedro, nililiman sila ng ulap at natakot sila nang matakpan sila nito. Ngunit sa ulap ay may isang tinig na nagsalita. Ito ang aking anak, ang aking hinirang, pakinggan ninyo siya. At ito ay isang napakagandang pangitain. Sa lumang tipan, ang tolda ay iniutos ng Diyos na itayo ni Moises at ng mga Israelita. At sa loob ng tolda ay ilalagay ang kaban ng tipan. Ibig sabihin, ang tolda ay ang presensya ng Diyos sa gitna ng bayang Israel. Sasamahan sila ng Diyos sa kanilang paglalakbay sa ilang, sa disyerto ng apat na taon hanggang makarating sila sa lupang pangako.
At sa paglalakbay na ito, sa ibabaw ng tolda ay may ulap na nakalukob, tanda na naroon ang Diyos at sinasamahan sila. Kaya nga, makikita natin ang paglukob ng ulap sa ebanghelyong ito at ang toldang pinag-uusapan. Sapagkat ang tolda, nung dumating na sa lupang pangako, ay naging konkretong templo. At sino ba ang templo, ang bagong templo? Sinabi ni Hesukristo, noong nilinis niya ang templo, sinabi niya na gibain ninyo, wasakin ninyo ang templong ito at pagtapos ng tatlong araw, ito ay ibabangon kong muli. Ang ibig sabihin ay ka- ang kanyang muling pagkabuhay. Kaya nga si Hesukristo ang bagong templo. At makikita natin sa lumang tipan na kapag maglalakbay na ang bayang Israel, ang senyales o tanda na kailangan na nilang magpatuloy sa paglalakbay ay kapag ka gumalaw na ang ulap. Sila ay gagabayan nito kung saan sila muli maninirahan o hihinto sa gitna ng ilang. Kaya ang sinasabi ng ebanghelyong ito, narito ang aking anak, ang aking minamahal, siya ang bagong tolda, ang bagong templo. Pakinggan ninyo siya, sundan ninyo siya. Huwag takasan ng krus, huwag takasan ng problema, huwag takasan ng mga suliranin, huwag matakot. Kung papasok man ang ating Panginoong Hesukristo sa Jerusalem at sa krus, ang krus at kamatayan ay hindi mga huling salita. Ang huling salita ay muling pagkabuhay. Kaya nga ang pagniningning o pagbabagong anyo ng Panginoon ay para alisin ang iskandalo ng krus. Alisin ang kalungkutan at kadiliman na bumabalot sa puso ng mga alagad at sa puso ng bawat isa sa atin ngayon, upang ipakita sa atin na may kaluwalhatiang naghihintay, na nakabalot sa laman na mawawasak, sa dugong dadanak, sa buhay na mawawala ng ating Panginoon. Sa loob noon ay may isang nagniningning ng kayamanan, ang kayamanan ng pag-ibig ng Diyos noong binuhay niya ang ating Panginoong Hesukristo, at ito rin ay pangako sa ating lahat. Kaya nga ang pagbabagong anyo ng Panginoon, ang layunin nito ay baguhin ang anyo ng ating puso, baguhin ang anyo ng ating pananampalataya, palakasin, bigyan ng sigla upang hindi tayo tumakas sa mga Jerusalem ng ating buhay, upang bigyan tayo ng lakas na pasanin ng krus na dapat nating pasanin, sapagkat may nauna na sa atin, may nagtagumpay na para sa atin, at ito ang ating Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.